Hindi mo na kailangang pumunta sa ospital o dentista para magpatingin sa doktor dahil ngayon ay tutulungan ka ng Teeth Restoration Mineral Powder na mahawakan ng lahat ng problemang may kinalaman sa ngipin at bibig. Bilang numero uno paboritong produkto sa Japan, ang Teeth Restoration Mineral Powder bilang karagdagan sa mga karaniwang gamit nito tulad ng pagpigil sa pagkabulok ng ngipin, pagbabagong buhay ng enamel ng ngipin, at paglikha ng sariwang hininga, ang natatanging tampok ng produktong ito ay ang paggamot sa gingivitis, periodontitis, pag-alis ng matagal na naipon na plaka at tartar, at pagpapanumbalik ng nasira na ng ngipin. Ang Teeth Restoration Mineral Powder ay isang malaking tagumpay sa industriya ng ngipin ng Japan dahil ang produkto ay napatunayang dalawampung beses na mas epektibo kaysa sa mga nakasanayang produkto ng toothpaste na kasalukuyang nasa merkado. Magmadali at makakuha ng limampung porsyentong diskwento para sa matingkad na puting ngipin at sariwang ngiti.